May wig o wala, may nagmamahal dito, no? Mahal ako ni Lord.
Kami.
Oh.
Muling hinangaan ng mga netizens ang comedian host na si Vice Ganda matapos nitong live na tanggalin ang kanyang wig sa programang It's Showtime. Sa segment na Expecially for You ng nasabing noontime show, nagkaroon sila ng searcher na may alopecia at marami ang talagang naantig sa kanyang kwento dahil bukod pa sa kanya ay may iniinda ring kondisyon ng kanyang nanay samantalang wala na ang kanyang tatay. Dahil sa pinagdaanan niyang ito sa pagkalagas ng buhok ay nakarelate dito si Vice. At para mabigyan siya ng kumpiyansa sa sarili ay tinanggal niya ang kanyang wig on air at pinakita ang tunay niyang buhok sa publiko.
Pareho tayo naka-wig. Pareho tayo naka-wig. Sana makahanap ka ng lalaki na ano, gusto kang yakapin kahit wala ka ng wig. Hahalikan ka kahit wala ka ng wig. Tapos nag-I love you pa rin kahit wala ka ng wig. One day, someday, you will get that. Because you deserve that.
Thank you po. Uy, group hug tayo, guys, for everybody.
Wig. Nasa punto na ako ng, ha? Wala ako ng pake. Meron ng taong mahal na mahal ako kahit wala akong wig.
Yes naman.
Hindi ko na kailangan, hindi na rin ako affected yung sa mga pangit na pangit sa akin pag walang wig. Yung nako, si Kabayo, tatago lang naman yun sa wig. Ah, bala ka. May wig o wala, may nagmamahal dito, no? May wig o wala, may tumatanggap dito.
At tanggap na tanggap ka, Bet.
Bukod kay Ayon, mahal ako ng nanay ko.
Oo.
Tama. Mahal ako ng mga kapatid ko.
Oo.
May wig o wala, mahal ako ng pamilya ko.
Kami!
Mahal ako ni Lord.
Kami.
Oh. Diba? Diba?
Umani na naman ng papuri ang Unkabogable star at hinangaan ang katapangan niyang gawin ito kahit pa maaari siyang atakihin ulit ng mga bashers. Ito na siguro ang isa sa mga rason kung bakit patuloy siyang minamahal ng mga tao. Ano ang masasabi niyo rito?